Yo, what's up mga idol? So karon another video, so another unboxing na punta karon. So another back, another unboxing na karon. So wala pa tayong ligo. So six days na tayong walang ligo mga idol. So kunin ko muna yung ating unbox. So actually mga idol, matagal na to dumating. Ito mga idol. So matagal na to siya dumating mga idol dito, no. So dito dumating siya pero hindi ko pa alam kung kailan siya dumating. Pero last week pa to dumating mga idol. Hindi ko lang na-unbox kasi nakalimutan ko mga idol. Pero ngayon bubuksan na natin. So tingnan natin. Galing to sa ano mga idol, Lazada. So Lazada to mga idol ha. So mag-comment kayo dyan kung ano to. Oh. Oh, di ba? So from now, tingnan nyo, from Damaso. Ah, Damaso. Makita ba? Damaso Ramos, oh, di ba? So worth ano lang to mga idol, worth worth five hundred ninety mga idol. Naka-discount tayo dito. May discount to eh. Naka-discount tayo ng almost three hundred. So buksan na natin. Kuha muna tayo ng ano, ng pangbukas. Nasaan blade ba? Ah, shh, shh, shh. Ano ba? Ano si Kenshin ba? Kenshin. <laughs> Okay. Muna na mga idol. Siyempre, dahan-dahanin natin pagbukas or pag-abli. So, kasi nga baka masugatan yung laman, baka hindi na natin ma magamit or hindi, we cannot use it for, for the long time ago. So, kaya buksan na natin ng dahan-dahan at hinahinahin natin para ma, hindi masugatan yung ano. <laughs> Dahan-dahan natin, dahan-dahan. Ah, muntikan na mga idol. So, buksan na natin mga idol para hindi natin maano to. Diba? So, happy ano nga pala mga idol, happy Sunday. Matagal na to mga idol, mga almost, basta, one week siguro. Hindi ko ito nabuksan mga idol. Tagal na to. Marami pa akong pera nito, yung dumating to. Pero ngayon, wala na akong pera mga idol. Kaya, naghahanap ako ng, naghahanap ako ngayon ng client. So, magbigay ako ng ano, ng ninety percent discount. Kaya, kung gusto mo, alin, punta. Sige na. Op, parang nabuksan na ba mga idol? Teka, teka, teka. Lagay muna natin dito mga idol. Tingnan natin kung anong laman. May idea na kayo mga idol kung ano to. Saan ba yung camera dito? Nakalimutan. Ah, ito pala. So, ito. Tingnan nyo mga idol. Ito mga idol. Ito yung laman mga idol. Okay. Oh, diba? Oh, stencil na naman. Hmm. Be, tingnan natin kung may previous ba. So, walang previous mga idol. So, Ayan. Buksan na natin mga idol. Parang binuksan. Oh, stencil paper pala ito mga idol. Akala ko kung ano. So, tingnan natin. Parang nag-unbox ng ano ba? Ng iPhone. No? <laughs> Ay. Buhay. Yan. Siyempre, hindi natin sayangin yung ano mga idol. Dapat buksan ng maayos. Para maganda. Up. Para maganda yung pagkakabukas mga idol. Ito, hindi ito yung paper thermal na mamahalin mga idol. Pero talagang magagamit mo na to. Saan ka pa? Sa halagang ano lang oh, five hundred ninety. Oh. May another na naman tayo. Oh, di ba? Thermal paper mga idol. So, kunin pa natin yung iba. Para ito yung latest natin. So, kunin natin yung iba. Nandito lang yun eh. Ito mga idol. So, ito mga idol. Ito pa yung mga, mga iba mga idol. So, ano pala ito mga idol? Pang-apat na pala to. So, ito yung ito yung una. So, wala na. Konti na lang oh. Ano. Ito yung una. Ah, ito yung una. Tapos, ito yung pangalawa. Nabuksan ko na rin to. Pero marami pa oh. Ma-, makapal, makapal pa. No? So, ito yung pangalawa. Tapos, ito yung pangatlo mga idol. Pangatlo. No? Ah, order lang ko ng order kahit hindi nagagamit. No? Tapos ito, pang-apat mga idol. Oh, diba? Para kung ano mga idol, para kung tanga mga idol, order ako ng order. Kahit marami pa, no? Pero for the future, magagamit pa rin to. So, yun. So, yun lang ating video mga idol and maraming salamat. So, yun nga pala yung ating unboxing ngayon is ano pala, uh, Spirit Thermal Paper. So, yun, maraming salamat and yun lang.